Hello po! At yun nga po kanina, itinuro ko kayo sa napakagandang Pandi Lake. Mamaya babalik po ulit tayo doon, pero ngayon, dito po muna tayo sa Yambo Lake! Ang Yambo Lake po ay sinasabing kakambal ng Pandi Lake. Kung saan ayon nga daw po sa mga kwento-kwento or sa alamat, si Yambo Lake daw po at si Pandi Lake ay magkasintahan kung saan sila po ay sinumpa dahil nga po pinagbabawal po sa kanila ang pagtapak dito po sa Earth.
Pandi? Pandi Lake?
Kaya lang tumapak po si Yambo Lake. Kaya ang nangyari, ayun po, nagkaroon ng isang dalawang lawa. At yun nga po ang Yambo Lake na katabi ng Pandin Lake. Yay! Wow, ang ganda rin pala dito sa Yambo Lake.
Sir, picture na. Parang,
Diba? Wow. Halos magkasinlaki rin po sila kung inyong iisipin, di ba? At kasing linis din ng Pandin Lake. Wow. Makakita ka ng mga ganyan kagandang tanawin. Wow, sarap! Ang sarap ng feeling.
feeling mo, no?
At dito lang yan makikita sa San Pablo City, Laguna. At syempre, ako pa rin po ang lakwatsyero niyo kaibigan dito lamang sa YouTube!
UG!
Yay!
You po!